Hindi rin nagpahuli ang Department of Social Welfare and Development sa pagdiriwang ng Valentine's Day, kung saan may inihandang pakulo ang ahensya sa kanilang mga empleyado na magbibigay ng pagkakataong ipahayag ang kanilang relationship status. Yan ang ulat ni Joshua Garcia.
Valentine's Day ngayon, hindi pinag-uniforme ang mga empleyado sa opisina ng Department of Social Welfare and Development. Pero hindi lahat nakapula dahil sa araw na ito, ang bawat kulay na suot nila may kahulugan dahil color-coded o depende sa kulay ang relationship status ng mga empleyado. Para naman, kwela ang araw na ito. Ang sabi, kapag nakapula, in love. Blue para sa na-friend-zoned, brown para sa marupok, white para sa ghosted, at kung ano-ano pang emotional status. Kaya si Aniel, naka-green na para sa mga taken.
Okay lang, para maging aware lahat sa mga status <laughs> ng bawat isa dito. Nag-green ako kasi taken na ako at saka sabi ng asawa ko, <laughs> green ako para alam nilang taken na ako.
Meron din namang mga nag-uniforme pa rin na ang ibig sabihin, wala akong pake. Ikinatuwa ng mga empleyado ng ahensya para pahinga naman daw sa uniforme.
Okay siya kasi mas nakikilala ng mga employees ng DSWD yung mga isa't isa. Tapos malaman kung sino may asawa na, <laughs> tsaka sino yung pwede pang ligawan, ganyan.
Nakakasawa yung palagi kami naka-uniform. <laughs> 'Di ba? So kapag may ganitong event, oo, nasa tamang tao na ako.
So ikaw naka-red ka ngayon
Sana kayo din, 'di ba?
Ayon kay DSWD Assistant Secretary Romel Lopez, kaunting pakonsuwelo lang daw ito ng ahensya para sa masisipag nilang empleyado. Pero tiyak daw na makakaasa ang publiko na patuloy pa rin ang kanilang mga serbisyo.
Siguro para mag-loosen up din ng konti kasi medyo lagi kami nakapolo barong eh. This time around, we can freely express ourselves ano po, ngayong araw ng mga puso. But then, kahit po tayo medyo nag enjoy, may something very light and bright ngayong araw ng mga puso. Umasa po kayong inyong DSWD, round the clock pa rin nagtatrabaho para po sa welfare and development ng ating mga kababayan.
Samantala, maliban sa pagsusuot ng iba't ibang kulay para sa relationship status, binuksan din ng ahensya ang kanilang gym na magagamit bago at pagkatapos ng working hours upang mapanatili ang work-life balance at healthy lifestyle ng mga kawani nito. Joshua Garcia para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.